Kasabay ng pagbabago ng panahon, nagbago din ang disenyo at itsura ng ating pera. Mula sa mga sinaunang barya at banknotes hanggang sa new generation currency. Sa monetary system, ang salapi ang nagsisilbing medium of exchange sa ating panahon. Buti pa nga daw ang pera, may tao. Pero yung tao, mukhang pera. Este, wala palang pera. Pero, pera-pera, paano ka nga ba ginawa? At paano ka nabuo? At anong mga materials ang ginamit? At maraming nababaliw at naghahanap sa'yo. Yan ang ating aalamin.